Handa umanong ikasa ni Matchroom promoter na si Eddie Hearn ang kanyang halimaw na alaga na si I B F World Super Lightweight Champion Subriel Matias kay Isaac Pitbull Cruz sakaling manalo si Matias sa kanyang paparating na laban kay Liam Paro. Tinawag pang ang thrilling fight at fifty fifty fight ni Eddie Hearn ang sagupaang Subriel Matias at Pitbull Cruz sapagkat Puerto Rico versus Mexico ang laban plus unification title fight pa sapagkat W B A Super Lightweight Champion na nga po ngayon itong si Pitbull Cruz. Pakinggan natin mismo si Eddie Hearn, mga amigos.
Subriel Matias against Isaac Cruz is an absolute thriller. Let's do a co-promotion. It's on Amazon Prime and on D A Z N. We'll share the pay-per-view revenue for the fighters. Done.
Sa iba pang balita mga amigos, hindi naman po maikakaila na talagang proud na proud at mahal na mahal na mga Meksikano si Isaac Pitbull Cruz. Sapagkat pagmasdan nyo po ang larawang ito mga amigos, makikita na nagbigay ng tribute ang mga Meksikano kay Isaac Pitbull Cruz matapos maging ganap na W B A World Super Lightweight Champion. Bilang papugay, iginuhit ang imahe ni Pitbull Cruz gamit ang chalk sa isang lugar sa Mexico kung tawagin ay Centro Historico or the Historic Center of Mexico City. So ganyan po kamahal na mga Meksikano ngayon itong si Isaac Pitbull Cruz. Samantala mga amigos, Bill Haney, ama ni W B C World Super Lightweight Champion Devin the Dream Haney, hindi bilib sa naging panalo ni Isaac Pitbull Cruz kay Rolly Romero noong linggo. Sapagkat sa paningin nga daw po ng kampo ni Haney, eh hindi naman daw talaga magaling o mahusay itong si Rolly Romero. Kaya nga daw po wala ito sa hit list ni Devin Haney noon, magpasa hanggang ngayon, dahil alam nilang hindi naman ito magtatagal sa boxing. Puro bunganga lang sa madaling salita. Kaya naman yung panalo ni Pitbull Cruz eh hindi nakakabilib para kay Bill Haney. Pakinggan natin ang mismong sinabi ni Bill Haney mga amigos.
Yeah, well, I mean, he delivered against a guy that we knew it would only be a matter of time. Uh, Devin didn't put Rolly on the on the list because, I mean, we just didn't look at him like that. He definitely ain't got nothing for Devin.
So parang B-level or C-level fighter lang pala mga amigos ang tingin ng kampo ni Devin Haney dito kay Rolando Rolly Romero. At di naman natin masisisi ang kampo ni Devin Haney mga amigos dahil ang pagkaka-champion nga nitong si Rolly Romero eh parang naluto lang naman si Ismael Barroso noon. At nakilala lang naman itong si Rolando Rolly Romero dahil pinabagsak ito ni Gervonta Tank Davis. So other than that, eh wala naman talagang patunay or bilang itong si Rolando Rolly Romero. Marahil kaya hindi po bumilib ang ama ni Devin Haney na si Bill Haney sa naging panalo ni Pitbull Cruz kay Rolly. Pero sa kabilang banda, nire-respeto mismo ni Devin Haney si Isaac Pitbull Cruz sa pagkakapanalo ni Cruz kay Rolando Rolly Romero. Sa katunayan, nagka-interes nga po si Devin Haney maipag-unification kay Pitbull Cruz. Sakaling manalo nga daw po siya kay Ryan Garcia, i-explore niya ang ideyang Pitbull Cruz versus Devin Haney.
He looked good. He fought a great fight. Of course, of course, that's a fight that uh, that, that interests me. Definitely, once I'm victorious, but uh, on April twentieth, we can explore that fight.